Hello. Guys, ito ang init sa Kuwait, 47 degrees Celsius. Ay, kainit hala, unsa man ni? Tagi kay inita. Okay, 47 ang kainit. Ah, saan naman ni? Sobra naman ni. Uy, sakit panit, uy. Aray. Naglabay kog machine nga vacuum nga nagsunog. Baho. Sa jibala na. Tinita, yan. Ah, grabe mo kung mamatay sa kainit. Wow, inita oy. Ah, grabe. Yan. Ah, grabe sa kita oy. Talagang kay kuan ngayon, mo na siya mga dates. Mo na siya mga dates oh. Yan. Yan. Mga dates, mo na paborito sa dates basta init. May kainit diri una. Grabe init. Yan. Ano siya mga building. Ano yung mga building diri ba? Ano siya Kuwait. So kung makatanaw mga dates na siya. Na. Daghang kay bunga. Dito daghang kay bunga. Sulod ako kay grabe ka init.